Hi friends, good morning. So karon padulong mi og simba.
Sexy ng manok ko, pero ako
Ah, grabe nakakuan si daddy no, nakapulo. Char, na plaster din siya karon. So na si Kulot ug si Fabi. Good morning, guys.
Morning.
May magpasalamat bi uh, sa kalisod. Na survive gyud na mo among kuan. Muna karon mga may og gyapon ko sa kuan.
Yes, that's true. So padulong nami karon simbahan. Friends, padulong nami dito na jud mi sa kuan sa highway. Nice kayo mga kuan nila oh. No red. Ribo? Ada ribo tayo no.
Para to na mga ratong kuan, mga ratong sticker.
Ah. So nindot siya kuha diri ah kamera. Di siya ko anak ko tanaw anak. No. Picture sa tadi here. One, two. Picture picture sa amin diri kay. Kuan man gud ni siya kana siyang memories panagsabay ay panagsabay ami ko kasi.
Hello.
Yawa naman na akong kuan no. Ah, buhok. Sa akong kulot.
Hello, what's up, madlang people? Hey, gunit pa. Ah, gunit pa.
Hi, friends.
Gapa daw ka sa dra. <laughs>
<laughs> Kita. Hayag, hayag.
So, magkita na ta dito ah. Bye-bye.
Diri abi karon sa Good morning sa mo mga friends. Ah. Padulong nami niya. Kuan jud, thank you so much jud wa jud mi na late kay atong atong last last nga Sunday na nagsimba mi na late jud mi. So karon marag arang-arang kay wa jud mi na late ni naka-park na mi dito nga mo sa kinang gamatoy. Of course na si ate nagpagwapa po na siya naka naka half sleeve char. Naka sa mini skirt si pangalan na.
Ay, tayo mo ano boy? Ay, that.
Nya si Pabi tanawa naka dress with shoes nga white.
Tara.
Og si Kulot naka shoes og naka jumper. Of course ako naka kuan ko simple. Simple. So mga na ta simbahan.
For the first time, dili kita kay
Guys, Leo Rebeta diri oh. Dulong nami simbahan. Kunya na pa sila yung mga baligya diri ah.
Miracle. Gawa niya na late.
Wa mi na late.
Wow.
Picture ko lo, tanawa. Patanaw ko lo.
Picture ka dad. Na picture ka.
Palit siya.
Oo, paano mi pauli na mi?
So, maraming siya.
Palit mi og kuan puto.
Ay.
So pauli na pud mi, pauli na pud mi kay para mabilhan ang tindahan na mong
Pero ba dito kuan? Sana. Ami sa pedestrian lane.
Up.
Ah, sila Ate Lance.
Wala na to.
Ano yung palat?
Ano? Mahulog ang cellphone na malusot ada ni.
Patay. There's ta.
Isa daw. Oh.
Pagani, ikaw na na. Yum! So, ganyan.
Wala ko ano. Sige, tete na na.
Yum!
Humagsimba, padulong dahil may duwa sa Calinan area dito sa lungsod sa Calinan kay magpalit lang lagi daw, nag-request man yung tulo magpalit og perfume kay bahalag perfume lang daw ilang pahumot, bisag baratuhon lang kay tag one hundred man taon ning isang baok. So ato dayon gipalitan dayon sila kay para pod dili pod sila magmahay nga kuan, parang ganahan pod sila taros. Namili dayon mi diha, namili sila nila Pabi Kulot og ate. Syempre ako dayon kay kita og samin. So nagsamin-samin po daw ko, tan-aw na ko kung bilbil kung nanubra na ba. Unya, mao na siyang gipampili nila Pabi nga perfume, baratuhon ra kay na siya kay mao ra man na mao man taon ni ma-afford sa mga kuan pobreng uyamot charong.
So nagpunit din mi diha, nagpunit-punit din sila ate, dugay kay mi diha oy. Kay grabe nilang pamilya, naglibog sila perfume daw nila kay usa ra man tayo mong paliton diha ah. Naglibog sila unsa day scent nga pwede nilang ma magamit kana siyang humot daw kayo kay mga dalaga ho naman po niya akong mga anak lagi. Muna siyang kinahanglan po lagi perfume kay basta dalagahon ambot sila naman mo magkuan sa ko eh ambot basta di ko ma-explain char. Ingani jud siya basta kana imong mga anak puro babae pod maglibog po kag unsa ilaha kay kung unsa imuha mo po ilaha. <laughs> So mo to nasimot-simot na sa ate dira ah. Na pagkahuman nato, human ato nakapili na gud sa wakas si ate.
Human.
Mo na siya yung napilian na perfume color blue niya, nagtanaw pa si Kulot kay Marites na niya. Pagkahuman na siya saya si Kulot og hello madlang people mabuhay. Nya kay nakadugog man lagi siya hod man mag TikTok. So pagkahuman nato ako na pod nagpili-pili og sandal. Pero wala ko nipalit ato kay wa may budget para sa kuha, ilaha ra may para sa ilaha. So mo na to, nagpatabang jud mig pakuha aning babae kay na di man day mao ang ilang gipili kay gusto nag pink. Nya diretso dai mi sa cashier para amo po dayong ipa kuan papan siya nga among napalit. Nakakita man ko karinderya, so nagpapalit mi aning kaning gulay jud ni siya kay para diretso na mi kaon sa balay. Nya diretso dayon mi ukay-ukayan. Ukay-ukayan dayon niya si Kulot, grabe pamilya ana nila diha jackets. Of course, nalibog si ating si Pabi kay asa sila mangita og kana silang ilang gustong paliton ba kay marag nagdahan mo kay ukay-ukay diri kay, kay mga baratuhon ra kay mga ukay-ukay diri. Nay tag twenty tag singko apoy open kayo, new open daw na bago daw nga abre.
Oh.
Nya mo na siyang nagkuan jud diri kay basin natin mapilian ginagmay ba. Nya nice baya po ng mga ukay-ukay nila kahit nay tag singkwenta, twenty-five na. Kuan kayo manindot pa kayo siya nya si Pabi mo na iyang napilian. Char di bitay ara nang gitan-aw kay di ko mosugot kana iyang paliton. Pagkahuman nato diretso mi sa kanang mga ukay-ukay sa sapatos kay nanghangyo lagi silang gusto sila mopalit ang tag singkwenta na sapatos.
Sarado na.
Mo nang gibaba gibaba dayon nako sila, gipababa dayon nako sila. Nya mo to, nagpili jud sila ng mga sapatos nga tag singkwentahon lang. Sisi. Kung dili mo sigo kapabi na. Pag-try na, pag-try. Kana mo, nice na.
Hapin ba man?
Hapin lang man ang kulang ana. Kana, pangita ang naong. Ambi daw. Try na, anak. Nice man, anak. Testing eh.
Ay madada. Tanawa daw ko.
Yata ng papa daw. Shh. Pakita na si papa to. Nice niyo.
Ano kalaksiyon mo niyo? Ada yang malaksi.
Ay, mas nice.
Okay, yan na. Pangita lang kakulot. Di lang mo sa fifty ha. Kana tisingin na, gwapo man.
Wait lang, tanawon pa na ako, di, pila ko di na masigo, pero ako pang sukdon.
Igo niyo. Igo ni may tinahin.
Buotan lang ko sa ako, ah. Nice ka na.
Ilis lang diri, ang igo lang diri.
Gamay sa ako, aman.
Gamay?
Gamay.
Kapabi.
Kano sa mito nagdadako na si mo in taon? Kano sa na nadako si mo ha? Gamay man kay na gani gamay.
Gamay.
Kapabi, try na.
Saan man na pagsimba?
Ano ra dad? Nice siya, no? Pangita ang partner ani mo.
Lahi. Kato gam ko.
Ang bira pa? Ang bira pa?
Nice ah.
Inspector's Papa dalawa.
Okay? Ah. Tag fifty ra ni mga langga.
Grabe na.
Nga nata diri sa ukay-ukayan diri sa atbang sa Four Brothers. Four Brothers. Unya ang namalit, three sister. Ah, dara kana lang.
Oh.
Asa man? Okay ra man na.
Yan na.
O kana. Human sa isa ka adlaw namong latagaw diri sa lungsod ng Calinan. So nampalit na pod mi aning kani siyang fruit juice. Fruit juice ni sa daplin sa kalsada diri sa may humayan. Nya kay giuhaw baya mig pina gi giuhaw mi, gigutom mi, mo ni palit mi ni kay kuya. Kay nara ni siya fresh na ni siya fresh kay gikan sa ice. So mo to nag-inom si daddy. Nag-inom pud ko unya mo na to siya nag-inom ming tanan diri ah. Diri sa sakyanan niya pauli na pod mi karon dayon sa bahay naming kubo. So that's it for today's video. Bye!